Spot on cam reports sa labas ng ating himpilan. Driver tumakas matapos magpa-full tank sa Koronadal City. Umaabante sa balita si Abante reporter June Mendoza.
Natukoy na ang may-ari ng sasakyang tumakas matapos magpa-full tank sa isang gasoline station sa lungsod ng Koronadal madaling araw nitong Miyerkules. Ayon sa Land Transportation Office Region twelve, nakarehistro umano ang sasakyan base na rin sa plate number nito sa isang tagabayan ng Datu Piang sa lalawigan ng Maguindanao. Nauna nang dumulog sa mga otoridad ang may-ari ng gasolinahan nang takasan ng driver ang bayarin nito matapos magpakarga ng gasolina dakong alas tres ng madaling araw. Sapul sa C C T V ang ginawang pagharurot ng sospek at iniwan ang mahigit dalawang libong halaga ng gasolinang kinarga sa kanyang kotse. Ayon naman sa Koronadal City Police Office, nakikipag-ugnayan na sila sa Datu Piang Municipal Police Station para alamin kung ang naturang sasakyan ay nirentahan, hiniram, ninakaw o mismong ang may-ari ang gumamit. Ito si Jun Mendoza, Abante.
Maraming salamat, maraming salamat June Mendoza. Samantala, A